At tila isang bagong flag ng bansa ang pumalit, ang R O C flag na may Olympic logo. Pero hindi ito bagong bansa, kundi ito ang Russian Olympic Committee. Dahil sa doping case na kinasangkutan ng Russia noong twenty eleven to twenty fifteen, napatunayan na mahigit isang libong atleta ang involved sa doping program na isinagawa ng estado mismo ng Russia. Dahil dito ay banned ang Russia sa paglahok sa Tokyo twenty twenty Olympics. Ang mga atletang napatunayang hindi sangkot ay pinayagang makalaro sa ilalim ng Russian Olympic Committee. Russian man ang nakilahok na atleta ay hindi sila tumatayong kinatawan ng bansang Russia. Hindi rin nila maaaring iwagayway ang bandera ng Russia at kung makakuha ng ginto, hindi rin maaaring patugtugin ang kanilang national anthem. Fair enough? Kung nagustuhan mo ang ganitong klase ng content ay maaaring i-like, mag-comment at i-share ang ating video. Para sa makabuluhang sports content, tumutok lang sa Bolahan T V YouTube channel at F B page. Ako si Benson De La Paz at ito ang Bolahan T V.